Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo. Sa araw na ito ng Lunes, ika-10 ng Pebrero, taong 2025, isang makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyo, hinihikayat kang yakapin ang hindi matinag na ningas na siyang bumubuo ng iyong pagkatao. Bilang isang tunay na Leo, ikaw ay isinilang upang magningning, at ngayong araw, mas lalo pang pinapalakas ng buwan ang iyong likas na liwanag. Ikaw ang bituin ng iyong sariling entablado, at ngayon ang perpektong pagkakataon upang ipakita sa mundo ang iyong natatanging kakayahan at di matitinag na diwa. Pagyakap sa iyong likas na katalinuhan at tiwala sa sarili. Ang iyong kumpiyansa ay isang likas na biyaya, isang apoy na hindi kailanman mapapawi. Ito ang araw upang yakapin ang iyong lakas at tapang, upang maramdaman mo ang tunay na kapangyarihan ng pagiging isang Leo. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, mararamdaman mo ang iyong impluensya sa iba, ang iyong enerhiya ay nagbibigay inspirasyon, ang iyong presensya ay nag-iwan ng marka. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang tunay na lakas ay nagmumula hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi sa panloob na katiyakan. Ano ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang tunay na nagpapasiklab ng iyong puso? Ngayong araw, pag-isipan mong mabuti kung paano mo magagamit ang iyong mga talento at karisma upang lumikha ng mas makabuluhang koneksyon at mas malaking epekto sa iyong mundo. Pagpapahalaga sa inspirasyon at pagnanais. Habang ginagalawan mo ang iyong araw, hayaang ang damdamin ng pagiging inspirado at puno ng sigla ang magtulak sa iyong mga iniisip at kilos. Ang enerhiyang ito ay maaaring magsilbing gasolina upang ituloy ang iyong mga pangarap, lalo na pagdating sa iyong personal na buhay at malikhaing gawain. May isang malalim na init sa loob mo, isang pagkagiliw at masidhing damdamin na nagtutulak sa iyo upang ipaglaban ang iyong mga hangarin. Gamitin ang siglang ito upang magbuo ng mas malalim na koneksyon sa mga taong tunay na mahalaga sa iyo. Ang iyong matapang na puso ay may kakayahang magbigay ng pagmamahal at inspirasyon sa iba, kaya huwag matakot na ipakita kung gaano ka ka-passionate sa iyong ginagawa at sa mga taong minamahal mo.
Minsan, ang isang simpleng pagkilala sa nararamdaman mo ay sapat upang palakasin ang isang relasyon o magbigay ng pag-asa sa isang taong nangangailangan ng iyong liwanag. Pagpapasya at pagtitiwala sa sariling kakayahan. Ngayong araw, naririnig mo ang tinig ng sansinukob na tila isang tahimik na panawagan upang gumawa ng matapang na hakbang. Huwag kang mag-atubiling sundin ang iyong intuisyon, ito ang araw kung kailan mas malinaw ang iyong pananaw at mas matatag ang iyong paniniwala sa sarili. Matagal mo nang pinag-iisipan ang ilang mga bagay, at ngayon ang tamang panahon upang maisakatuparan ang mga ito. May mga oportunidad na maaaring kumatok sa iyong pintuan, ngunit nasa iyong mga kamay kung paano mo ito tatanggapin. Tandaan, hindi sa lahat ng oras ay may kasiguruhan sa buhay, ngunit ang tunay na tagumpay ay nasa kakayahan mong sumugal para sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Ngayong araw, hayaan mong manguna ang iyong tapang, at yakapin mo ang posibilidad ng tagumpay. Pagpapakita ng pasasalamat at pagpapalaganap ng positibong enerhiya. Sa gitna ng iyong abalang araw, huwag kalimutang maglaan ng sandali upang kilalanin ang mga taong sumusuporta at nagpapalakas sa iyo. Ang pagpapahayag ng taos-pusong pasasalamat, maging ito man ay sa pamamagitan ng isang simpleng mensahe, isang tawag, o isang yakap, ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto, hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Ang pagbibigay ng pasasalamat ay isang napakagandang paraan upang ipaalala sa iyong sarili kung gaano ka pinagpala. Kapag pinapalaganap mo ang positibong enerhiya sa iba, lalo mo ring pinalalakas ang iyong sariling liwanag. Tandaan, ang tunay na ningning ay hindi lamang makikita sa panlabas kundi sa kung paano mo ito ginagamit upang mapasaya ang iba. Mga maswerteng elemento ngayong araw. Maswerteng kulay, ginto at kahel, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng kalakasan, tagumpay, at kasaganaan. Maswerteng numero, 5, 9, at 32, ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte at positibong enerhiya. Maswerteng kristal, citrine, ito ay kilala bilang kristal ng kasaganaan at kumpiyansa, perpekto para sa isang Leo. Maswerteng gawain, pagpapahayag ng iyong talento, kung ito man ay sa pagsulat, pagsasalita, pag-awit, o kahit sa malikhaing paraan ng pagpapahayag, gamitin ang araw na ito upang ipakita ang iyong kakayahan. Pagpapahalaga sa iyong paglalakbay at pagtatapos ng araw. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng sandaling pagnilayan ang mga naganap. Ano ang natutunan mo ngayong araw? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon?
Ano ang mga desisyon na ginawa mo na nagpapalapit sa iyo sa iyong mga pangarap? Ang pagiging isang Leo ay isang pambihirang biyaya. Ikaw ay isinilang upang magningning, upang magbigay liwanag sa iba, at upang ipakita sa mundo kung ano ang tunay na tapang. Kaya huwag mong hayaan ang anumang pag-aalinlangan na hadlangan ka sa pagiging pinakamagandang bersyon ng iyong sarili. Sa bawat araw na lumilipas, lalo kang lumalakas, lalo mong natutuklasan ang iyong tunay na halaga, at lalo mong naipapamalas ang iyong natatanging liwanag. Kaya bago mo isara ang araw na ito, ipagmalaki mo ang iyong sarili sa lahat ng iyong nagawa. Magpahinga ka ng may kasiyahan sa iyong puso, sapagkat ang bukas ay isa na namang pagkakataon upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa mas malaking tagumpay at kaligayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.